Alam mo ba? Maraming mga tao ang nagsasabi na kapag daw kumain ng matamis ay magkakaroon ng sakit na diabetes. Pero maraming eksperto na rin ang nagsabi na hindi totoo ang mga haka-hakang ito at marami pang dapat malaman dito ang publiko. Kaya ngayong araw, November fourteen, ipinagdiriwang natin ang World Diabetes Day. Ito'y isang pandaigdigang pagdiriwang na layong palawakin ang kamalayan ng publiko sa sakit na diabetes. Itinatag ito noong nineteen ninety-one ng International Diabetes Federation katuwang ang World Health Organization. Kasunod ito ng patuloy na paglaki ng bilang ng mga taong nagkakaroon ng diabetes sa buong mundo. Umuugong pa rin ang tanong kung ano nga ba ang sakit na ito at paano ito nakukuha. Una sa lahat, ang diabetes ay isang kondisyon kung saan ang ating blood glucose o asukal sa dugo ay sobrang taas. Dahil dito, maaari itong magdulot ng seryosong komplikasyon. Mayroong tinatawag na type one diabetes kung saan ang pancreas ay hindi masyadong nakakagawa ng insulin. Ito'y isang mahalagang hormone para tanggapin ng ating katawan ang asukal sa prosesong tinatawag na cellular respiration. Dito, ang mga asukal ay gagawing taba ng ating katawan bilang stored energy. Kadalasang nagkakaroon ng type one diabetes ay ang mga kabataan. Ang type two diabetes naman ay kaunti lamang ang nagagawang insulin ng pancreas. Mas madalas namang tamaan dito ang mga matatanda. Ang mga simptomas ng diabetes ay ang madalas na pag-ihi, labis na pagkauhaw, madalas na pagkagutom, pagbaba ng timbang, at matinding pagkapagod. Ang mga taong may diabetes ay may malaking tsansang magkaroon ng heart disease, kidney failure, at iba pang komplikasyon na kapag napabayaan ay maaaring ikamatay. Pero ang sakit na ito ay hindi lamang nakukuha sa lifestyle, kundi namamana rin ito lalo na ang type two diabetes. Kada taon, milyon-milyong katao ang nagkakaroon nito. Katunayan, ayon sa datos ng International Diabetes Federation o I D F, tinatayang nasa limang daan at tatlumput pitong milyong katao sa buong mundo ang may diabetes noong two thousand twenty-one at animnapu't anim na milyon sa mga ito ay Pilipino. Sa pag-aaral pa rin ng I D F noong two thousand twenty-one, umabot sa six point seven milyong katao ang pumanaw dahil sa sakit na ito. Ibig sabihin, isang pasyente ang namamatay kada isa o limang segundo. Upang maibsan ang pagtaas ng kasong ito, may mga ginagawang hakbang ang Department of Health. Ilan nga sa mga ito ay ang pagbibigay ng libreng check-ups, kaalaman sa tamang nutrisyon at kamalayan tungkol sa sintomas ng diabetes. Ang pagpapanatili rin ng tamang timbang, pag-iwas sa mga pagkaing may mataas na sugar at fat contents, at regular na pag-ehersisyo ay ilan sa mga susi sa malusog na pangangatawan. Ngayon, alam mo na!